Manila.
Ay, ulit na.
Tuwangan po ako yung
Go na!
Okay, go na, go.
Ito kayo lang.
Go na si Riela. Uwi na tayo na.
Sige.
Sige.
Kumain ka na dun.
Sasakyan kita.
Naning kanta? Ano yung kinakanta mo yan?
Daddy, ito ang tubig ko.
Oo, oo, oo.
Daddy!
Kuya.
Ayun yung cherry. Hindi naman manyaman. Ako na kaya ka. Dennis.
Mamo.
Wala ko manyaman. Mas manyaman lang pa sa cake.
Ano? Ganyan yung lasa ng cherry.
Masarap.
Masarap.
Ah, gusto mo yan?
Patakman kaya kayo.
Mami, masarap to.
Wala
Wala lang lasa mo.
Hmm.
Manila talaga lasa rin.
Hmm, sige.
Ba't ganito? Ba't ganyan ang ano?
Ngayon pa.
Pwede nga sabihin mo. Malawang niya rin.
Sabi na kamo tayo.
Ate mo yan.
Yung ipakita mo.
Ay, ay, ay! Masira eh.
Nasaan yung
Maghintay ka. Dali.
Ate mo naman bago makanyan eh.
Huwag niyo muna itong buksan sabay ah.
Kuhanin dyan rin.
Isa-isa lang ah.
Ha?
Dali lang, dali lang. Masira yun ba?
Nasaan yung
Oh, itang bago.
Ang bago.
Prado. Prado.
Hindi mo na
Tagdalawa kayo, oo. Oo.
Ha?
Tatlo.
Ay, hindi, isa. Tagdalawa kayo, oo.
Hindi, isa lang ang
Pabayaan mo siya, oo. Ito pa.
Yan.
Pabayaan mo panlalaki. Oh, ito pa sa'yo, oo.
Ay, ito nga pulot mo yan eh.
Hindi ganyan bale.
Ganyan.
Lamang sa'yo.
Raffles? Hmm.
Oo,
Ay!
Wala mo manyaman na rin.
Daddy,
Ay, ay, tignan mo nga daw kung kasya mo.
Ba't lagi ang tulog?
Uy, huwag mo nga magagasgas. Yan yung tumbler.
Buti nga sa'yo pala.
Ganda pala ng tumbler.
Nasaan yung tumbler?
Ba, may tumbler ka pala eh.
Ano?
Wow, ganda!
Eight liters.
Si Chloe, tsaka ito.
Yung isa. Ayun yung isa.
Daddy, tingnan mo yung makukuha ko.
Madagol na ba kayo?
Ang ganda, oh, pag nag-school ka.
Pero pwede.
Oh, nag...
Ito lang.
Hmm.
Da, dad mo.
Dagul
Tingnan mo yung nakuha ko, kotse.
Oo.
Lagay ko sa dollhouse ko.
Makita?
Lagay mo.
Kotse, lagay natin sa dollhouse ko.
Wow! Ano yan?
Kotse sa'yo?
Ano yan?
Kotse ng dollhouse.
Ano sa'yo, kuya?
Ito yung Mickey.
Binuksan mo lahat, kuya.
Isa-isa lang.
Ilan na rin dyan?
Gagawa ko siya.
Sa Ate Duala.
Ah, naka, nakakuha akong ano.
Ah. Sa fifty lata. Aray, parang metong eh.
Daddy, saan lalagay?
Oo. Kano?
Eh, nung palit kami.
Password na lagay ng Roblox.
Ah, eh, wala birthday ni six.
O, sala mo na. Hindi, detang ganti drawing na.
Mm.
Yan, pasalubong no kano. Surprise no kano kang daddy na po kang mami na, ore, no?
Mm.
Ay, ay, ay,
Din drawing nung Ransel.
Kaya mo na, yung buksan mo lang.
Pilan lang din drawing na?
Atlo.
laruan yan.
Ay, tama itong pakit mo.
Saan? Ay, ano sa
Oh.
Yan.
pagkain.
Ba, triple
O, kakainin mo na ba?
Rapid din, din pasok.
one triple four.
Mamaya.
Yun ang surprise mo, ne, Sel? Pinakita mo na, Sel? Yung surprise mo sa daddy mo.
Oo, nakita niya yung graduation.
Oh, very good. Very good yung mag-drawing yan.
Tignan mo, kaya rin graduation niya, pinakita.
Oo, nakita ko na yung graduation. Dapat inabay mo eh, para hindi malimutan.
Daddy!
Meron pa, may ginawa pa pala siya, pinakita.
Drawing na yan.
Wow, dala-dala pala niya eh, oh.
Ikaw, ako,
Oo.
Account ko yan. Wow.
Nagayop siya sila bibili kasi hindi siya ng
Ha?